Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago po ko po umpisan po, shout out po sa inyo lahat. Babahagi ko po sa inyo ay yung napakabisa pong poder na magagamit po na pang araw-araw po, magpapaandar po ng mga kapangyarihan kung tama lang po ang inyong gagamitin po na proseso po. Napakabisa po ito na ginagamit ko po na ang tatlong misteryo po. Bago po kayo magdasal po, magdasal po na muna kayo ng isang Ama Namin po at tapos isunod po niyo ang tatlong misteryo. At isunod niyo po yung gagamitin po niyo mga orasyon po. Napakabisa po ito na babahagi ko po sa inyo na dasal ng tatlong misteryo. Nagpapaandar po ng mga gahom, kapangyarihan po ito. Sana po pakiingatan po ito na tatlong misteryo po. Bro, yung request mo po, nandito na po yung request mo. Para wala pa ko yung masabi sa akin, yung nag-request po nito ay ang tagal na pong sinabi sa akin na i-request niyo po sinabi sa akin na i-upload ko po itong tatlong misteryo po. Kaya narito na po ang tatlong misteryo na aking i-upload para sa inyo pong lahat po ito na aking ibabahagi para malaman po ninyo na magagamit po sa pangkalahatan po itong tatlong misteryo. Napaka kapangyarihan pong poder po ito na tatlong misteryo.
Magagamit po sa pangkalahatan po ito na po. Kung mag-uusal po kayo ng, kung gusto niyo po, pag nag-usal po yung orasyon po ay magdasal muna po kayo. Kung wala po kayong poder, ito na po yung poder na hinanap niyo po na pinakamalakas na poder po, pangkalatang poder po, na ibabahagi ko po sa inyong tatlong misteryo po. Nagpapaandar po lahat ng mga orasyon po ito. Basta tiwala lang po sa sarili at tiwala po sa isa puso't isipan lamang po pag gumagamit po kayo ng orasyon na po. Narito po ang orasyon. Sa pakiintindihan po ninyo. Ibabahagi ko po sa inyo ang tatlong misteryo po. Yan po. Ang tatlong misteryo, napakakapangyarihang poder po ito na aking ginagamit bago manggamot po, pangkalahatan po ito. Magdasal po ng isang ama namin na isunod po ito ng isang beses lamang po. Narito po ang dasal sa tatlong misteryo po. Magdasal ako ng tatlong misteryo, ialay ko sa Diyos Ama, Ina, Anak at Diyos Espiritu at sa lahat ng mga sanctus, sanctas na makapangyarihan. Ginoo San Flominus Tabun, ikaw ang sanctus na itinago na tagapagligtas ng aming mga kasalanan. Dalhin mo kami sa iyong kaharian sa inglorya sa langit at huwag mong ipagkait ang iyong Sanctas Lana, o dakilang ina Nuestra Señora Percamin, Sancta Picami, Sancta Maria Domini Cruz, Ikmak, Mararca, Reina, Interi Sora Aram, Akdam, Aksadam, Animatam, Ixiolorum, Anikusalim, Kasim, Anitorim, Semper Benedictus, Akdam, Mium, Bita, Opiris, Aksadam, Icrionum, Ixiolorum, Credo Isum, Filium, Christum, Danostrum, Jesus Mium, Beata, Operitis, Aksadam, Excrednum, Exiolorum, Exnos, Benedictus, Beata, Operis, Creonum, Exiolorum. Amen. Yan po ang tatlong misteryo. Dapat po pakaingatan po ito. At gamitin po lamang po sa tama po. Napakabisa po ito. Napakalakas po itong poder po na aking ginagamit po bago po manggamot. Pinagkaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo na hindi po ako madamot po na magbabahagi po ng mga orasyon. At may nag-request po na tagal na po nang ini-request po sa akin to, kaya binahagi ko po sa inyo ang tatlong misteryo po.
Sana po ay huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Pag may lumapit po sa inyo ng panggamot, gamutin niyo po. At alam ng Diyos na makapangyarihan sa lahat po yung ginagawa pong mga kabutihan po. Kung di po nyo maintindihan po, ay skip nyo po, ay i-ko nyo po, screenshot nyo po para mas lalong lumaki po at mabasa po nyo maigi po. Ulitin ko naman po para maintindihan po maigi. Ang tatlong misteryo po. Magdasal ako ng tatlong misteryo, iaalay ko sa Diyos Ama, Ina, Anak at Diyos Espiritu at sa lahat ng mga sanctus at sanctas na makapangyarihan. Ginoo San Flominus Tabon, ikaw ang sanctus na tinatago na tagapagligtas sa aming mga kasalanan. Dalhin mo kami sa iyong kaharian at sa inglorya sa langit. At huwag mo kaming ipagkait ang iyong Sanctas Lana, o dakilang Ina Nuestra Señora Percamin, Sancta Picami, Sancta Maria Domini Cruz, Ikmak, Mararca, Reina, Interesora, Aram, Akdam, Aksadam, Animatam, Iculorum, Anikusalim, Anikusasim, Niturim, Semper, Benedictus Akdam, Mium, Vita, Opiris, Aksadam, Excronum, Iculorum, Credo, Isum, Filium, Christum, Danostrum, Jesus, Mium, Vita, Opiris, Aksadam, Iscrednum, Iculorum, Ignus, Benedictus, Vita, Opiris, Iscrinonum, Iculorum. Amen. Yan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa iyo, sa request mo bro, ito na po, wala po akong tinatago po na babahagi ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman na po, pakaingatan po lamang po ito. Napakabisa po itong poder po. Kung sa mga baguhan po na gusto po nyo po, ito na po ang gamitin po na poder. Kahit ano ilang poder po, mas maganda po kung marami po kayong poder na gagamitin po para hindi kayo mahuli-huli ng iyong mga kalaban po. At kung halimbawa po nanggagamit po kayo ay kung marami po kayong poder, bago po kayo makikipag kumbati ay dapat po usalin po nyo sa isip lamang po kung nakikipagkumbati po kayo na hindi po nakabuka ang bibig nyo para hindi po kayo mahuli-huli ng inyong mga kalaban ng mga masasama. At magagamit po nyo po sa pangkalahatan po at napakalakas po ng mga kahit na mangkukulam po na napakalakas po ay kaya nyo po talunin. Basta na gamitin po lamang sa tama, hindi po kayo masusupil na kahit na sino pong mga masasama na kapaligiran.
Pwede rin po itong gamitin po nyo sa pang-araw-araw po kung bago po kayo matulog. Dasalin po nyo ito. Kahit ano pong mga pagsubok na dumating po, ay hindi po bali-bali wala po kung dumating po sa inyo kasi kinukontra po ng tatlong misteryo na pagdarasal po ninyo at hindi po ito basta-basta tatalab po sa inyo. Kung halimbawa po ay ginawa po kayo ng ginaway po kayo o kung ano po yung binato po sa inyo ng mga galing po sa kasamaan, hindi po kakapit po sa inyo basta dinadasal po nyo itong ang tatlong misteryo po. Napakabisa po itong tatlong misteryo po na babahagi ko po sa inyo. Hindi po kayo basta-basta dito po masusupil ng mga masasama na mangkukulam, mambabarang, palipad hangin at mga tapik. Wala po, hindi makakaporma po dito sa tatlong misteryo po. Dapat po ay dasalin po niyo bago kayo umalis ng bahay o bago matulog sa gabi po para lalo pong may pangproteksyon na po kayo sa inyong sarili at sa buong pamilya po. Pwede rin po itong usalin po ng isang beses lamang po at po sa inyong dibdib kung sa tubig pwede po, tapos inumin nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po na tatlong misteryo. Maraming salamat sa iyo bro na pag nyo po. Maraming salamat po.